Open letter ni Kathryn Bernardo para kay Ronaldo Valdez noong twenty twenty-two, binalikan ng netizens. Ang open letter ni Kathryn Bernardo kay Ronaldo Valdez na ipinost noong twenty twenty-two ay muling lumabas sa social media kasunod ng balita tungkol sa pagpanaw ng huli. Inilathala ng aktres ang mahabang sulat sa kanyang Instagram page matapos magtapos ang serye nilang Too Good To Be True noong November ng nasabing taon. Sa taimtim na lihim, ipinahayag ni Kat kung gaano siya nagpapasalamat sa pagkakataong makatrabaho si Ronaldo. Muling umiikot online ang lumang mensahe ni Ronaldo Valdez para kay Kathryn Bernardo. Ang pagpanaw ng veteranong aktor na si Ronaldo Valdez ay nagdulot ng mabigat sa puso. Maraming tao ang nagpahayag ng kanilang kalungkutan at nagbigay pugay din sila sa legacy na kanyang iniwan. Bukod dito, ang online na komunidad ay muling binisita ang mga nakaraang post ni Ronaldo na naglalaman ng kanyang mga nakabahaging alaala. Kabilang dito ang isang post sa Instagram na nakakuha ng panibagong atensyon. Sa nakakaantig na mensaheng ito, ipinarating ni Ronaldo Valdez ang kanyang sentimiento kay Kathryn Bernardo. Ito ang naging tugon niya sa mahaba at taos-pusong mensahe ni Kat para sa kanya. Gracious KathNiel, ano ba yan? Aga-aga pinaiyak mo ko. Kainis ka. Everything you said. Right back. And yeah, all those feelings I feel for you as well. I think this is a mutual admiration society. You will now forever be my very much. Love Pip Apo. Know that you will always be in my heart. 'Cause you're special to me. Hugs and one million kisses. Mama Chup Chup. Sa nakaraang ulat, ang video ni Kathryn Bernardo na nagpapakita sa kanya ng pagbati sa kanya ng kanyang lolo Ronaldo Valdez para sa kanyang pagganap sa kanyang papel sa A Very Good Girl ay nag-viral. Sa video makikita ang veteranong aktor na nakaupo sa tila front seat ng isang kotse na binabati ang multi-awarded actress na nakatayo sa tabi ang bintana. Halatang tuwang-tuwa ang aktres na binati ng isang batikang artista at multi-awarded na veteranong aktor tulad ni Ronaldo, na gumanap din bilang lolo ni Kathryn sa isang teleserye. Punong-puno naman ang papuri sa veteranong aktor sa kanyang apo at sinabing namimiss na niya ito.
Naantig ang maraming netizens sa liham ni Kathryn Bernardo. Mahabang post na inaalay niya sa veteranong aktor, si Ronaldo Valdez. Matatandaang nagkatrabaho ang dalawang bida sa matagumpay na teleserye. Higit pa rito, pinahayag ni Kat ang kanyang pakiramdam na natapos na ang kanilang serye. Nagkwento pa siya tungkol sa mga bagay na hinahangaan at pinahahalagahan niya tungkol sa kanyang lolo sir.